Hello, hello mga ka-super! Good morning! Good morning, good morning! Merry, Merry, Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! Pampano? Na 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 na. Yes, ano, all Christmas, madam! So for today's video, meron akong i-share sa inyo na itong i-share ko sa inyo ay hindi to best of me. This is not me. <laughs> It's not, hindi ito yung pinaka-best para sa akin, no? <laughs> Oo. Kasi tayo naman, aminado naman tayo kung saan tayo magaling, di ba? So dito sa i-share ko sa inyo ay hindi ako magaling. <laughs> Pero I try my best kasi importante sa lahat yung nagta-try tayo, no? So itong check ako ay itong pinakamabenta ngayong panahon na ito, ngayong araw na ito, kahapon, nung nakarang araw, isang araw ngayon, bukas, at sa masusunod pang araw kasi nga Christmas na. Ano ba ito? Siyempre ngayon uso ang mga party-party, Christmas party, year-end party, exchange gift party, kung ano pang party-party, wag lang third party. Yes, nasingit mo pa yun, madam. Okay, so ito i-share ko sa inyo kasi magawa ko dito ng mga paper bag. <laughs> Nakakaloka, kahapon ko pa ito, di ako magkanda o gaga, no? Kasi mga nakaraang taon, bumibili lang ako ng mga ano, Christmas gift bag, ano ba, gift bag, di ba? Ganyan. May bili ako, may malaki, may maliit. So, ngayong taon na to, nag-try ko gumawa. So, ngayon, meron tayo ditong binili ko sa wholesaler ng mga Christmas wrapper. Yan, Christmas wrapper, wholesale. Lumalabas lang ito ng 3 piso. Binibenta ko siya ng 10 pesos, di ba? Laki ng tubo ko. Kasi kung sa tindahan, mabibili mo to ng 5, di ba? So, dun sa wholesaler, nasa 3.50 lang. So, meron tayong mga nakaroll na, pero hindi ko ni-roll lahat kasi matrabaho. Alam niyo, busy tayo. So, bigay na lang muna dito. Pag anong gusto nila, mamimili na lang sila kung anong gusto nilang klase. Wait lang. Achiba. So, naisip ko, gagawa ko ng Christmas bag. Ito, ang binibenta ko to ng 15 pesos. 15 pesos to kasi, before kasi, nung bumibili lang ako, nabibili ko siya ng 10, pinapatungan ko lang ng 5, so 15. Yung malaki, nabibili ko ng 15, so pang 20 pesos. Ngayon, sabi ko, gagawa na lang ako kasi pabibo ako.
Tapos gumawa ako. Ito ang una-una kong ginawa. Kaloka, sabi ko, sandali, sundan ko lang yung dati ko pang bag. Sabi ko, dali lang pala niya. <laughs> Nang gumawa ko nito, hirap na hirap ako. Nakakaloka. Tingnan yung itsura. <laughs> Ang hirap gumawa dito sa puwetan. Hindi ko alam. Tapos parang sabi ko, sinundan-sundan ko, dali lang yan. Eh. Tapos ang hirap na hirap din ako dito, itong kanto na to. Sabi ko, nakakaloka. Mayroon nga akong isang nasira pang ganito, wrapper. Sabi ko, sayang. Tapos ito, oh. Yan ang kinalabasan. Ito yung una-una kong ginawa. <laughs> Sabi ko nga kay Super A, gumawa din siya. Tapos pinanood daw niya sa YouTube. <laughs> Hindi niya magawa yung dito sa puwetan. Nakakaloka, di ba? So, nood na naman ako sa YouTube. Marami akong pinanooran. Nag-try na naman ako ito. Kasi gusto kasi may parang slit dito. May dito. Eh, ito nga, nagawa nga ako kaso, kusot-kusot. Kusot-kusot, nakakaloka. <laughs> Ayan, ayan oh. Pero paper bag naman siya. Ayan oh. Kaso hindi ko, gusto ko siya matupi. Hindi lang maano, nakukusot kasi. Ayan. Ano?
Meron kaya chocolate?
Ito ang aking nagawang dalawa. <laughs> Kusot-kusot. Sabi ko gagamitin ko na lang tos para naman hindi sayang, no? At gumamit din pala tayo nito. Ito ay nabili ko ng dos. Pwede ka bumili ito isang bag kaso napakadami. Sabi ko, ako per piraso na lang. Kaya bumili ako 20 pieces lang kasi konti lang naman yung gagawin ko. Kasi yung iba kasi, ang viral ang ano niya pag isang gift wrapper yung gusto nila. Tapos hindi talaga ako mapakali. Sabi ko, gusto ko talaga ng paper bag. Tapos nagawa ko ngayon. <laughs> Sabi ko, hayaan ko na nga tong gumawa ko wala ng ganito-ganito. Pwede naman eh. Di ba? Kasi pahirap ditong pakanto na ito para parang bag. So, itong ginawa ko.
Sige, 7 pesos na nagama.
Alin? Wait lang. Dahil sa gusto ko ang gumawa ng bag. Gusto kasi nila daw malaki. So, gumawa ko nito. Ito ay isang buong gift wrapper. Gift wrapper. Yun nga lang, ang pagkaiba nito, wala yung ditong pakanto. Ganyan. Walang slit, kumbaga. So, okay lang naman. Paper bag din naman, oh, di ba? Oh, tapos, meron na siyang gift tag. Tapos, 20 pesos. Binibenta ko. Ayan, oh. Ito, sa likuran. So, pinanood ko na, nadalian ako dito sa likod. Hindi ko lang talaga magawa yung dito sa gilid. Nakakaloka. Sabi ko, hayain mo na nga, ganyan na nga. Di okay naman sa alright. Diba? Importante meron tayong titinda. Pupunitin lang din naman nila. Sabi ko nga, hindi nga ito best of me. Ayan, oh. Oh, meron tayong isa, dalawa, tatlo. At saka itong pinauna-una kong ginawa na may slit na hindi naman masyado kagandahan. So, apat.
Singapore. Makati na. Inulit na namin.
Tapos kanina nagawa ulit ako. Ang hirap gumawa nito kung marami kang bumibili. Kailangan talaga may time ka, at saka may space ka. Nandiyan yung mga kagamitan mo, may enough space ka para magawa mo talaga na maayos. Pero pag katulad ito, maya't maya may nabili. Nako, kakaloka.
Kasi itong tatlo na ito, kasi wala akong maliit na ubusan. Sabi ko, naku, wala nang maliit, malaki na lang, baka may bumili. Gumawa ko ngayong umaga lang dito. Dito as in, tapos maraming bumibili. Kaya ito ang kinalabasan. Wala pa rin slit. So, okay na yan. Ayan, meron tayong tatlo pa lang. Gagawa pa ako maya-maya. 1, 2, 3. Gagawa pa ako. Okay naman, di ba? Kahit walang slit. Oh. <laughs> Gawa ni Madam Este yan. O, di ba? Hindi nga lang kagandahan. Pero caramels na, oh. 15 pesos. O, diba? Ay, o, diba? Gusto nila gumawa, di, meron tayo dyang gift wrapper for only 10 pesos. O, diba? Meron tayong 10, ay 15 and 20 pesos. Okay, so yun lang. Ang cheka ni Madam. Ah, di ba? Ah, <laughs> natutuwa ako. Natutuwa talaga. <laughs> Natuwa ako dito sa aking gawa na. <laughs> Diba? At least, tinadtad ko na yung scotch tape para hindi mabulhot, diba? Okay na yan. Tapos, isli ko na, sabit ko na, oh, diba? Kasi kahapon nag-start ang Christmas party ang mga elementary, ngayon naman mga high school. Pero mas marami talagang bumibili yung buong gift wrapper. Kasi yung iba kasi karton box yung gift binabalot nila. So, yun lang. Merry Christmas! Dahil may nagre-request sa akin na maliit lang daw. Kasi ang ilalagay lang ay relo, mga maliliit na bagay, mga kwintas, mga accessories. So ito, ang cute! Ay, oh. Ano to, 1/4 nung, 1/8 nga ata nung gift wrapper. Yan, ang cute. Ah, magkano to? 5 pesos. Hindi, 10 pesos. Kasi dos na to eh. Tapos ito piso, 3 na to. Tapos, syempre gawa ko pa to. Cute, ah. Cute. Kastang cute ni Madam Este. Ay, ang cute, cute. Merry Christmas. Kahit ganito lang. Tapos siksikan mo dito ng 10K. Okay na sa akin. Charot. <laughs> Ah, diba? Mga relo-relo, accessories, gold. Ah. Isa pang maliit na cute na pataas. Kasi dito kasi nakatumba yung Merry Christmas. Kasi pinalapad ko. Ito na pinataas ko. Medyo slim siya. Pero nakataas na yung Merry Christmas. Pang perfume, di ba yung perfume mataas-taas konti. Yan. Ah, diba? Ang cute. Ang cute. Ang cute. Ang cute. O, ito kasi baka may palapad na mga wallet. O, yan. Maliit lang. Ang cute. <laughs> O, di ba? Hindi na sila mahirapang gumawa. Ginawan ko na sila. 10 piso lang. Ah, di ba? Ang cute, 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 cute. Ang cute, ang cute, ang cute. Ang cute, ang cute, ang cute. <laughs> Saya, saya. Sabit na natin dito sa harap ng counter kasi maliit lang siya. Oh, cute. <laughs> Nagawa pa ako dito. Nakita na ako dito sa mga maliliit na to.